Nakakuha na naman ng mga umano'y sunog na buto ang mga otoridad na naghahanap sa mga nawawalang sabungero. At habang patuloy ang operasyon sa sinasabing Ground Zero sa Taal Lake, no cover-up sa imbestigasyon ang pangako ng Pangulo. Narito ang agenda report ni Joash Malimban, live nag-uulat mula sa Laurel, Batangas. So Joash, ano na ang latest dyan?
Corina, kaninang umaga pa na-locate yung bagong mga sako na natagpuan dito sa may Taal Lake matapos yung first batch ng search and retrieval operations na isinagawa ngayong araw. Pero bandang mag-aalas 3 na ng opisyal na simulan ng mga otoridad yung pagkuha sa mga sako na ito. Muling na-recover ang ilang sako sa isang parte ng Taal Lake ngayong araw. Pero hanggang ngayon, wala pang kumpirmasyon sa DOJ o sa PCG kung ano ang laman ng mga ito.
Let's just stay patient. We are doing everything that we can to retrieve what is there, and we hope for the best results.
Ngayong araw, nakapunta ang mga miyembro ng media sa lokasyong malapit sa pinagsagawaan ng technical dive ng PCG at PNP. Liblib at tago ang lokasyon at masukal ang daanan papasok. Hindi kinumpirma ng mga otoridad kung ito ang sinasabing pinagdalhan umano ng mga missing sabungero. Pero ilang daang metro sa tapat nito, nagkumpulan ng ilang bangka ng technical divers at nahanap ang mga sako. Dagdag pa riyan, local informants daw mismo ang nagsabi ng lokasyon ng ilang mga na-recover na mga buto.
There are other locals that have given similar information dahil lumutang nga po itong si whistleblower, biglang nagsilabasan din dun sa local area. No? So we are relying not just on one claim, but we are trying to corroborate it as much as possible.
Matatanda ang kinumpirma ni Justice Secretary Boying Remulla na isang palaisdaan ang pinagdalhan sa mga dinukot na sabongero bago umano sila patayin. Kasama sa mga nagsilbing witness ng iahon ng mga sako ang ilang piskal at ilang miyembro ng National Bureau of Investigation.
Kaninang umaga, nakakuha tayo ng report na merong minark ang Philippine Coast Guard na dalawang site, no, kung saan may nakapkapan na mga sako supposedly. No? So, ang ginawa po natin, nagpadala po tayo ng prosecutor at mga NBI agents para i-witness po ang retrieval ng mga sako. No? So, nandun na po ang prosecutor at NBI, kasama na rin nila ang PCG at ang PNP CIDG para i-retrieve.
Ayon sa DOJ, ito turn over ang mga matatagpuang buto sa NBI o sa CIDG para magsagawa ng forensic investigation. Dadaan daw ito sa certification para masigurado na labi ito ng mga tao, saka dadaan sa DNA testing para makumpirma ang kanilang mga identity. Si PBBM mismo nakatutok sa kaso ayon sa palasyo.
Hindi po ito Pababayaan, hindi po magkakaroon ng cover-up. Tuloy-tuloy pa rin po ang pag-iimbestiga. Yan po ang nais ng Pangulo.
Ngayong araw, pumunta rin sa Laurel PCG Substation ang ilang pamilya ng mga biktima para magpakita ng suporta sa isinasagawang interagency effort para mahanap ang kanilang mga nawawalang kaanak. Si Charlene Lasco, ang kapatid ng missing sabungero na si John John, mismong sa site malapit sa retrieval operation, personal na pumunta.
Sana yun na yung kapatid ko eh, di ba? Sana siya na yun. Para at least we can finally put him to rest and then kumuha pa rin ng hustisya. Kasi hindi naman nagtatapos lang ito sa makuha yung katawan nila.
Ang ilan sa kanila galing din sa PNP CIDG Calamba naman kahapon para muling magpasa ng kanilang official affidavits.
Sana po yung iba na lumulutang maging totoo lang naman po sana sila at sana po ang sasabihin at bibitawan po nila buong katotohanan na po para naman po makatulong sila sa amin. At wag naman po sana nilang baliktarin o ano man.
Inaasahang magpapatuloy ang search and retrieval operations ngayong weekend.
Corina, sa ngayon ay turnover na raw ng PCG yung na-recover na sako doon sa Soco at sila raw yung magde-determine kung ano nga ba talaga yung opisyal na mga nilalaman ng mga natagpuang sako na ito. Corina.
Okay, Joash, so yung mga sako nakita sa dalampasigan na, lumulutang-lutang o nasa dalampasigan, hindi mula sa ilalim ng tubig?
Corina, yung natagpuan na sako ngayong araw ay natagpuan doon sa may lake bed, malapit doon sa may site kung saan hinihinala na pinagdalhan umano ng mga missing sabongeros o yung sinasabing palaisdaan na pagmamayari ng isang personalidad na sangkot nga raw sa pagdukot ng mga sabongero. Doon siya nakita sa may lake bed, 50 to 70 feet yung lalim approximately. And yung dalawang sako na natagpuan, 10 feet away lang from each other. Yung sinasabi na nasa dalampasigan ay yun ata yung na-recover kahapon na malapit lang din doon sa Pampang kung saan pinaghihinalaan nga rin na pinagdalhan doon sa mga missing sabongero. Corina.
Naglagay ba ng laman na pampabigat sa loob ng sako, Joash? Parang mga bato, yung mga ganon.
Alam mo, Corina, yan din yung gusto nating itanong kanina doon sa kay PCG Commodore Tuvilla kung ano ba talaga yung exact contents ng mga sako na na-recover ngayong araw. Dahil nga may mga alegasyon o may mga sinabi din yung mga ilang witness tulad ni Patidongan na meron daw mga nilalagay na pampabigat doon sa mga sako na ito. Pero kanina nung nakita natin nung nire-recover o iniaangat yung sako mula doon sa ilalim, ay nakalagay na ito sa isang mesh bag. Ito yung sinabi ni Commodore Tuvilla na pinaglagyan doon sa mga sako na na-recover sa ilalim dahil nga raw maaari na nagdi-disintegrate na yung mga sako at laman nito.
So hindi natin talaga nakita kung ano ba talaga yung opisyal na mga nakalagay dun sa loob. So yun yung hinihintay natin detalye ngayon sa SOCO na magde-determine nung exact contents at yun nga, inilalaman ng mga sako na na-recover ngayong araw. Korina.
Oo, kasi ang bato naman hindi naman matutunaw ang bato, ano? At kung may bato, ang ibig sabihin, sinadya talagang palubugin kung ano man yung laman ng sako na yon. Dahil ang tao, ang katawan ng tao, kapag nilunod mo sa ilalim, walang pabigat, yan ay aangat sa tubig ng kusa. So, bakit parang bago pa yung sako na nakita doon sa video? Ang iniisip ko lang, baka iniisip din ng iba, ito ay planted.
Oo, Korina, magandang tanong yan kasi nga ilan sa mga usap-usapan nga doon sa siguro sa iba't ibang social media platforms ay bakit daw tila bago o malinis yung mga sako na na-recover, hindi lang ngayong araw kundi pati kahapon dahil nga maputi daw yung sako na pinaglalagyan ng mga buto. Pero paglilinaw ni Commodore Tuvilla kanina, yung na-recover nila na sako kahapon ay puno na raw ng burak at lumot. At para daw mas ma-appreciate ng mga nakakita, ng mga investigator, yung laman or yung content ng mga sako na na-recover kahapon, na which appears to be burned bones, ay inilagay daw ito o ipinatong daw ito sa isang mas malinis na puting sako na nandun din sa area kung saan nila inilagay yung mga content ng buto na ito. Yung kanina naman, Korina, nakalagay kasi siya sa isang red na mesh bag. So kanina pinagtataka rin ng media bakit parang medyo bago yung pinaglalagyan ng sako na ito. So yun, ang paglilinaw ni Commodore Tuvilla ay para daw mas maprotektahan at hindi mag-disintegrate yung nilalaman nga nung mga sako na recover dahil nga ay talagang ano na raw, kumbaga nagdi-disintegrate na at sira-sira na nung makita ng PCG itong mga sako na ito sa ilalim ng lawa ng Taal. Korina.
Ayan, okay. So sinunog pala. Yung mga buto ay sunog. Okay, so wala nang laman. Nung yan ay, hindi natin alam ano, kung ano yung kanilang inilubog kung sakasakali at nawala na lang yung laman ng buto. Pero malinaw na sinunog muna bago nilagay sa sako. Okay, maraming salamat, Joash Malimban. Kami ay aabang sa resulta ng forensics. Live mula sa Laurel, Batangas, Joash Malimban nag-uulat.